Muli mga guys, mga idol. So nandito na naman tayo lumalakad mga guys sa dilim, sa liwanag na medyo makulimlim. So nandito tayo mga guys sa Katunggan, sa loob ng Kabakawan. Maghahanap tayo ng ano kasi may issue, kwento na naman tayo na naalaala mga guys na para iparating sa inyo bilang kapulutan aral sa bawat isa sa atin. No, hanap tayo ng medyo malilim, no? Talagang napakalakas na talaga ang sinag ng araw mga guys, no? Lusot na lusot sa mga kakahuyan. So isang isyu kwento mga guys na ang katanungan, diyan ba sa lugar ninyo may mga grandpapa pa ba kayo diyan na mahilig sa chicks? Dito sa akin kasi malimit, malimit kasi dito na bukang bibig nila talaga palagi chicks. Hindi nila alam, lalo na yung may kaya-kaya na mga grandpapa, may kaya-kayabangan, mahilig talaga bukang bibig nila yung mga bagay na hindi karapat-dapat. Kapangit na mga kwento tungkol doon sa chicks. Mahilig sila ng ganun, pero hindi nila alam na yung mga kinikwento nila at inapresenta nila ng mga chicks, niloloko lang sila, napirahan lang sila. So hindi naman sabi na pasintabi na lang, no, sa mga may edad na dyan at saka may ano, yung mahilig, no, pasintabi lang. At saka hindi man mahilig, hindi naman ito talaga pangit ang mga kwento ko. Kung hindi mo talaga ito gawain, hindi natutuwa ka at natatawa sa mga gawain na, sa mga katulad natin na ang gawain ay ganun. No, pero sa may mga gawain na ganito at mahilig sa ganito, dapat iwasan natin yan kasi hindi natin alam na niloloko lang tayo ng chicks, no? Malukuhan lang tayo. Sayang lang yung atensyon mo, pera mo, o anong mga mayroon sa'yo, no? Kasi alamin na din natin at maramdaman na natin yan kung ano ang nagiging ano natin, capacity sa mga babae, di ba? O, ngayon, hindi pangit at hindi masama itong kwento ko. Isang kapulutan aral na dapat sa mga, lalo na dyan mga guys, sa inyo dyan na mga ka-followers natin o mga hindi man natin followers, dumaan man ito sa wall ninyo, paki sabihan ninyo ang inyong grandpapa kung baka mayroon kayo ganun. Kung wala naman, okay lang. Bilang kapulutan aral lang ito sa mga may edad na. Kaya, ang masasabi ko lang, Dapat sa mga grandpapa natin, magbago-bago na yan sila. Kinakailangan baguhin na nila estilo nila sa buhay nila. Alam nyo mga guys, no, sa totoo lang, sa mga grandpapa dyan, ako'y nananawagan. Habang nandito pa tayo sa ibabaw ng mundo, magbago-bago na tayo. Hindi chicks ang dapat natin pag-isipan, iniisip natin araw-araw. Ang isipin natin kung paano kung tayo ay wala na sa mundong ito. Ano ang kahinatnan, ano ang baon-baon natin patungo sa kabilang buhay. Yun ang dapat natin isipin. Bigyan natin atensyon ang buhay nating hiram para pagdating na tayo ay hindi na dito at aalis na tayo sa mundong ito, may baon-baon na tayo para sa iharap natin dun sa hukuman. Kaya mga guys, mga idol na mga grandpapa natin dyan, please, baguhin na natin estilo natin. Hindi baguhin ang style ha, ng posisyon, kundi baguhin ang estilo ng pag-uugali. Magbago na tayo dahil may edad na tayo. Thank you so much. Bye-bye.